Nagulat na lang kami ni Papa Bernard, aba si Mickey Boy umorder ng cellphone sa online. At ang address na nakalagay ay walang building, wala ring street boy, nakakaloka. Kaya naman, dali-dali na rin binuksan ni Papa Bernard kung anong laman nito at alam naman namin na hindi to cellphone dahil sa murang halaga, magkakaselfone ka na, walang ganun, uy. Habang nga binubuksan namin to ni Papa Bernard, dumating si Brent Nyosko, kanya pala yan, pinangalan lang kay Mickey Boy dahil kilala nga dito si Mickey Boy sa amin. At least daw hindi na maghahanap ang rider. Oh, mindset ba daw? Mindset. Ngayong araw nga din dumating yung aking in-order na tripod. Sa totoo lang ho, ay hindi ko naman talaga kailangan na dapat ng tripod at meron na ako. Eh, itong si Papa Bernard, iniwan-iwan doon sa pinagkainan namin sa birthday yan. Oh, eh di binili niya ako ng bago. <laughs> Napaganda pa nga at mas maganda yung in-order niya tripod sa akin. Talaga naman love na love tayo ni Papa Bernard. Pero in fairness ha, marami-rami na rin ako naging tripod at ito talaga ang pinaka-quality sa lahat. Kasi po hindi siya purong plastic, may bakal siyang kasama at talaga namang alam mong matibay. Pwedeng pamalo sa anak na makukulit. Charot. Nung una nga akala namin ay talagang maliit lang siya pero nung hinila-hila ni Papa Bernard, aba, mas mataas pa sa akin. Fast forward na nga at uwian na ni Mickey Boy pero hindi ako ang susundo sa kanya ngayon. Ilang araw na nga na lagi siyang sinusundo ng reyna ng kalsada. <laughs> Ang naka-e-bike naming si Mama Che. Gustong gusto kasi ni Mickey Boy na si Mama Che ang susundo sa kanya. Siguro mas komportable umupo sa e-bike. Pabor naman sa inyong inay at hindi na maiinitan. Kaya naman dito ko na lang sila sa may kanto hinihintay. At syempre dito sa ating pagbablog ay hindi mawawala ang luto serye. And for today's luto nga, magluto na lang tayong tinolang walang lahok. Char. Tinamad na rin lang man ako lumabas kaya naman hindi na tayo nakabili ng sayote. Buti na lang talaga at may talbos dito ng sili, pwede na yun. Bukod nga po sa tinola ay naalala ng inyong inay na meron pa tayong tokwa sa ref kaya naman magpiprito tayo. At eksakto naman, may natira tayong breading mix. Kaya naman ito na lang ating pangkukot sa ating tofu. Uy, English. Masarap din kasi ito na medyo toasted tapos isasawsaw mo sa ketchup na may mayonnaise. Special. Pwede na pang mayaman. Char. Yung mga gantong style ng pagluluto ulam, sa iba simple lang pero sa amin masarap na to kasi minsan lang din naman makatikim. Naluto na nga rin ang ating tinolang walang lahok kaya naman sunod na natin tong piniritong tokwa. Nagpainit na nga rin ako ng kawali nang masimulan na natin ang pagpiprito ng ating tokwa. Ilang piraso nga lang ang niluto ko dahil hindi rin naman kakain ito si Kuya Brent at si Kuya Mickey kaya naman malamang sa amin lang to ni Papa Bernard. Kailangan pa namin ipakilala sa kanila itong gantong pagkain para naman pamilyarize sila at na makain nila sa mga susunod na panahon. Charot. Eh nakakahiya man nga pong aminin pero ang kilala lang talaga ng mga prito nun hotdog, tocino, ham, ganon, ganon, ganon na yung mga frozen food nyo ko day. Pero pasasaambat alam kong makakakain din sila nito. Dahan-dahan nga lang sa pagpapakilala. Uy, meron palang ganon, magpapakilala muna, sana all. Nakakahiya man aminin pero talagang halos mababy mo ang bata ngayon. Naku, kung sa amin yan ng bata ka, kung ano nasa lamesa yun ang kakain mo, wala nang arte-arte. Pagkatapos nga ng mahabang istoryahan, eh, ito na luto na ang ating piniritong tofu.